Magandang gabi po. Magandang gabi. <laughs> Oh, magandang gabi na. Sa mga nag-aaral ng municipal ngayon. Kaya kita mo, marami. Salubong tayo, salubong. Ganun talaga eh. May binili lang ako sa evacom. Kailangan ko yun. Mga nag-aaral pa, labasan kasi nila ngayon ng ano, sa municipal. Kaya mga nag-aaral dyan, nasa 10,000 yata. Mahigit yata eh. Sa daming nag-aaral dyan. May pang alas 12, may panghapon din. Hanggang ganitong oras. Shipping sila. 6 to 12. 1 to hanggang 6, alas 6 yata, alas. Basta ganun labasan nila ngayon. Labasan nila ngayon. Sa dami ba naman ng mga nag-aaral dyan? Diyan na iba-ibang eskwelahan. Kita mo, ang dami. Mayaman man o mahirap, hindi sila nag-aaral.
Hati ako 500.
Ito na lang. Sa dami ba naman nag-aaral ngayon? Mga bata.
Hello. Mambubo.
Aray. <laughs> Grabe. Yung bata na yun. Lakas mambangga. Babaeng tao, mabangga. <laughs> Tindi. Ay, kus. Diba? Kanina, grabe kanina, siksikan. Papunta ako sa evacom. Mabuti ngayon, konti na lang. Kanina, grabe. Paglabas ng alas 6, yung ganitong oras, alas 7 na, no? Grabe dito, punong-puno. Kaya ganun, eh, siyempre, kailangan yung mga bata na yun, makatapos sila sa pag-aaral. Ako, wala. Nga nga. Sorry po, eh, wala eh. Wala nang pagsisisi.
Ang pagsisisi ay huli na. Yan, municipal, oh.
Walang problema kasi maaga naman eh.
Sa daming mga nag-aaral dyan. Dito sila nag-ano, pababa. Patawid. Merong pang sa Olivares. Meron din nag-aaral. Tamo. Ikaw ba naman? Naglalakad ka na. Naglalakad ka. Papunta roon. Mga nasa kalahating kilometro lang naman yun. Lalakarin. Okay lang naman yun. Exercise, kumbaga exercise. Sobra-sobra exercise ko ah. Tamo. Dito sa Olivares. Olivares.
Tatanong ako ano nangyari. Kasi ano,
Dito ang Olivares College. Tawid dyan, oh. Diba? Tatambay. Thank you, thank you po. Magandang gabi.